Mas maganda.
Lagi ko naman pinapasalamatan din si Kim and congratulations din sa kanya dahil sobrang galing niya dito sa Kinakapatid na. From the trailers pa lang, nakikita ko na sobrang galing and yun. Congratulations.
Kumusta naman yung relationship? Kasi very open ka naman saying special and you will always make her feel that she's very special. Kumusta yung special relationship ni Mama Tina?
Okay naman, okay naman. Nakakatuwa nga kanina na in-awardan ako na pagkatapos pa ng prod namin. So nandiyan siya, na manood din niya. So nakakatuwa, nakakatuwa. And palagi pa rin naman kami nagkikita halos everyday sa taping ng Kinakapatid na namin.
Pero despite of that, yung everyday ka nagkikita ni Kim, kasi before consistent kayo kahit walang taping eh, hindi niyo pinagkikita rin. Lumabas din kasi na hindi talaga
Oo naman. Doon na sa dressing room. Babalik pa siya, oh.
Ngayon wala kasing time, walang busy sila sa movie, busy sila sa... Same with before eh, ever since natapos naman ng Binondo Girl, busy, hindi nagtutugma yung schedule. Pero if there is time, pwede naman eh.
Kamusta naman yung divorce?
Okay naman kasi si Kim.
Tuloy pa rin ba?
Basta paparamdam ko kay Kim na special siyang tao all the time.
When you say na ano, people thinking na ayaw nilang aminin talaga yung
Hindi, let people think what they wanna think, di ba? Yun lang yun.
So, ibig sabihin kami na lang bahala mag-isip.
Yeah, kasi wala naman, di ba? Huwag nilang sanang pangunahan. And yun, kung ano nakikita nila, sila na bahala. Everyone's entitled to their opinion.
Alam mo ang feeling sa tao na i-bombard ng celebration, love, how do you like ba ng secret?
Yeah, basta nandyan kami para sa isa't isa. Yan yung promise namin. And magtutulungan kami.
So is this your way of keeping your a part of your life private na hindi ka masyado nagsasalita?
I-open sa publiko.
Hindi naman. Pwede naman akong tao eh. It's just na what they see is what they get, diba? It's just,
So ayaw mo rin magpadala sa pressure sa sinasabi ng tao, kaya
wala namang pressure. Maybe yung pressure is being different from Andrew. Yun ang pressure. To show them something different from what I did before. And to say na kapatid na natin. But sa personal life, there's no pressure.
Pero ikaw, given the choice, you want to keep it secret or you want to na
Kailangan ko sila. If there is something to say sa public, sabihin naman niya.
Amin, ang naging kayo ba ni Kim, aaminin talaga?
Wala namang sikreto. Hindi naman kailangan magsikreto.
So wala ka naman tinatago
Wala naman kailangan itago.
So kung ano yung meron, yun yun.
Kung ano man yun, yun yun.
Pero, di ba very open naman si Kim na
Saan tayo? Saan tayo, Tito Albert? Saan na shoot?
how does it feel
Sa baba daw yata. Pero andyan silang lahat.
Yun nga yung sinabi ko before na lagi kami nandiyan para sa isa't isa. And nandiyan kami para tumulong and to support one another.
Pero hindi ka ba nahihirapan to convince her
As long as pinapakita ko na totoo akong tao, It will always show na your intentions are good.
Ang taray ng mga sagot.
Ah, sige.
Yes.
Ay, gusto ko sa'yo eh.
Let's go.
Melbs, thank you.